Tirada na tani mga katambay, lupad na po tani mga katambay. Nanapunta diri mga idol mga katambay, dula na punta sa atuang Battle Royale C O D Call of Duty. Diha naglupad na mi diha mga katambay. Birada na ta diha. Parasut parasut birada ba? <laughs> Ano naman magdula-dulang punta ani. Mao na po akong tirada. Salamat po sa akong mga subscriber diha. Thank you sa out sa inyong tanan. Maraming salamat po sa nanonood ng aking mga video diyan sa aking C O D Call of Duty. Maraming salamat po talaga mga kaibigan ko dyan, mga subscriber ko. Shout out sa inyong lahat. Comment na po kayo kung gusto niyo magpa-shout out sa aking mga laro dyan mga katambay. Kaya halina, labanan na to. Mga dyan, manguha na tayo ng ano, mga armas dyan. Kuha tayo ng ano, armas dyan. Maghahanap tayo ng mga bala dyan. Takbo na takbo muna tayo dyan mga katambay. Sana ay manalo tayo ngayon sa larong ito. Ayan na, pumasok na ako sa may bintana. Di ko dumaan mga katambay. Ayan na po, labanan na to. Kumuha muna tayo ng bala dito at maghanap tayo ng mga baril, ng bagong baril. Hindi ko alam kung anong klaseng baril ito mga katambay. Ayan na. Ayan na, takbo na takbo na mo tayo. Hanap-hanap tayo dyan ng mga baril. At silip-silip tayo sa mga daanan natin. Baka makakita tayo ng kalaban at maunahan tayo. Alam kong maraming magaling dito. Ayan, sakay muna tayo sa palipad-lipad muna tayo. Anong tawag dyan? Parang lipad-lipad muna tayo, parang jet plane. Ayan mga katambay. Hmm, lupad na ta sa babaw ani. Larga-larga na ta diha, diha niya na. Hmm, flying parang ibon. Ayan na, ayan na, ayan na. Hmm, pok. Tirada na naman tayo diyan mga katambay. Ang ingay dito sa bahay namin mga katambay. Medyo umulan kasi dito. Kaya pero laro pa rin tayo ng mga katambay. Sana hindi tayo maglag ngayon. Dahil medyo mahina ang signal natin ngayon mga katambay. Ayan na po. Labanan na to. Takbo ka na bali. Ayan na. Laban na, laban na to. Wala nang urungan to. Hmm. Ngayon, kinakahanap ako ng tinatawag nilang kaban. Anong tawag dyan? Kahon. Yung sa Bisaya yan ay sasayang kaban. Makalumang panahon kasi tayo mga katambay. Ay mga katambay, lusob na naman tayo. Subscribe lang kayo dyan at like and share sa aking mga video kung nagustuhan ninyo ito mga katambay. Ayan na po. Sana po ay magustuhan niyo ang aking mga laro. At hindi kayo mag-atubiling mag-subscribe sa kung saan channel na sa three thousand, three thousand subscriber na po tayo ngayon. Kaya laban na tayo. Sana po ay dumami pa ang ating subscriber at makipag nood sa ating mga video. Akyatin natin ang bato. Medyo mahirap akyatin ang bato. Lumilipad na tayo dito. Kaya silip muna tayo, baka may kalaban talaga. Matamaan tayo ng mga sniper nila. Marami kasing sniper dito. Mga tambay, yan na po yung kasama ko. Kasamang Bulantoy. Hahanapin muna natin sa ng safe zone. Yan na, tingnan natin. Diyan. Yan na po. Kaya, sip-silip tayo baka yung kalaban. Dito muna sa may bato. Oh, wala pang kalaban. Kasama ko yan.
Yan, kasamang ulol, man. Maraming salamat pala sa subscriber dyan sa aking channel, Ronnie Basilio Channel. Maraming salamat talaga sa inyong mga suporta dyan. Nasa three thousand subscriber na po tayo. Malapit na po tayo mag four thousand subscribers. Sana po ay darating tayo dyan. Thank you, thank you po. At kung gusto niyo po akong i-follow sa aking page account, Ronnie Basilio, kagaya ng pangalan dito sa aking YouTube channel, yan ang pangalan ko sa aking page na account. Kung gusto niyo masasayang mga araw-araw nyo, ay doon kayo pupunta sa aking page. Hindi kasi laro doon ang page ko. Mga comedy doon. Maraming salamat po sa nag-follow sa page. I love you all. Thank you, thank you. At sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa YouTube channel, maraming salamat din. Ang ating palang page na F B ko ay ang ating follower doon ay nasa seventeen thousand. Malapit na po tayo mag eighteen thousand follower doon. At dito sa ating YouTube channel ay nasa three thousand subscriber na po tayo mga katambay. Maraming salamat talaga sa inyong lahat ng mga suporta. Yan po, tumatakbo-takbo na ko dyan. Dagan sa taniki murag. Ito na kayo, kape, nagsig-Tagalog, Bisaya na sad ta. Sa nakasabot og Bisaya diha, kung sa wala nakasabot og Tagalog, pasensya na Bisaya diha, pasensya na mo. Daghang salamat po sinag. Kuha na ko diha, suporta. Sipsilip ta sa sky, basig may kalaban. Sipsilip ta sa may bato. Isa ta, takbo-takbo, tago-tago sa sa may bato, sipsilip sa ta. Basig may kalaban unya. Unyag matamaan ta, maimpas unya ta, unsaon na lang. Takbo muna mga kaibigan. Yan na. Silip tayo, hanap tayo kung saan tayo dadaan. Baka may kalaban. Silip muna tayo kaunti. Baka matamaan tayo ng bala ng sniper dyan. Bilisan na natin dito. Takbo na tayo. Ayan na, sinilip ko ang safe zone. Ayan, isipan kong lumipad na naman dyan. Para mapunta kaagad doon sa malayo. Ayan na, lilipad na tayo sa ating rocket ship. Anong tawag dyan? Mo, flying saucer. Ayan na po, lilipad na po tayo para mabilis tayo makarating sa ating paruroonan. Mga katambay, silip-silip muna tayo. Ayan, dyan na po. Ayan na, silip na naman tayo dyan, baka may kalaban. At baka tayo ay matamaan. Pasensya na po, po kayo dahil maingay po ang kapaligiran namin ngayon kasi umuulan dito sa amin, dito sa Mindanao. Maraming salamat po sa ating subscriber talaga dyan. Ayan na, labanan na po ito. Takbo, takbo, takbo tayo dyan. Takbo, takbo muna tayo dito, mga katambay. Maghanap tayo ng mga bala natin. Ano-ano pa. Para pang defense natin dyan.
At medyo kinakabahan ako dito, baka may kalaban. Hmm, mahirap talaga. Yan, nakikita na naman ako ng kaban. Isang kahon. Ano ba kinukuha ko dyan? Mga bala siguro yan. Parang kinakabahan ako na area dito ah. Sa tingin ko may kalaban dito ah. Diyan na. Kaya pala, parang kinakabahan ako ah. Parang may kalaban yata dito. May kalaban nga. Yan. Nagsisignal na ng pula. Signal na siya pula, may kalaban. May kalaban dito eh. Ano na. Hmm, tuwara lagi. Kalaban na ka. Hmm, bataka. Tira ha. Hmm, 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 hmm. Agad-agaran siyang napatay. Hindi ito marunong maglaro ang kalaban ko. Kagaya ko, di naman talaga ako marunong. Yan po ang totoo. Sa akin lang po ay, ano lang po ito, palipas ng talaay sa ating buhay. Bisaya naman tayo. May kalaban na naman sa ibaba na siguro ayun. Tingin ko may kalaban. Oh, sisilipin muna natin kung saan ang kalaban dyan. Andiyan pala. Ito. Hmm, isang tira lang yan. Sabog ang bungo. Ayan na. Saan na tayo pupunta? Punta na tayo dun sa malayo. Lilipad na naman tayo siguro dito kaya para ano. Punta na tayo sa malayo. May dalawang kill na po ako, mga katambay. Ayan na. Nahihirapan na tayo dito. At sa kalabanan na naman. Ayan na. Ising-isi ko lang ang kalaban na pinatal ko. Maraming salamat na sa nag-follow dyan sa aking page at sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you, thank you po sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Sana po ay manalo tayo ngayon. Pupunta naman tayo sa malayo sa safe zone. Sana manalo po tayo ngayon. Mga katambay, lilipad na naman tayo. Ayan na po. At lilipad na naman tayo mga katambay. Nandito naman tayo sa ere. Lilipad-lipad muna tayo dito sa ere mga katambay para lang labanan na ito. Maghanap tayo ng kalaban talaga. At saka sana ay manalo tayo nito. Sana ay patuloy nyo ang panonood sa aking mga video. Hindi po nyo po ito i-skip ang aking video. Sana ay tapusin nyo dahil maganda ang laban nito. May marami po akong kalaban dito. At ako lamang ay nag-iisa. At dito ako mag-antay sa babaw. Sa ibabaw ng bato para siguradong makikita ko talaga ang mga kalaban na dumating galing sa ibaba. Mga katambay, daghang salamat din sa nag-follow diya. Diri ko magsapahapa kay para makita nako ang mga kalaban sa ibabaw sa ubos para sure bull. Murag na ako'y kulbaan na ni diri ba? Kulbaan ko murag daghang kalaban ni ba? Murag isa akong kalaban, balikon ta nako ganina, di naman makaya sa akong pagbalik ganina nga layo naman kay sila. Kung balik ako, mamatay ko sa poison. Muna nga sigurado na lang po ko diri og tago-tago sa babaw.
Muna akong tirada. Pahapa na lang ko.
The safe zone is collapsing.
Babae pa gyud akong gidala. Kay mao man gyud ako ang ganahan babae kay hinhin ang babae mo dagan kusog mo. Kuan, mutira. Hay, daghang salamat kasi nag subscribe diha sa akoang channel. Hapa-hapa sa ko tirada diha kay basig makita ko kalaban.
Airdrop has been delivered.
Hapa-hapa ko birada, hapa-hapa, hapa-hapa sa ko diha, hapa-hapa. Hapa-hapa birada pero silip-silip ta ko diha, murag kabalhinon mo ko sa laing area kay pagsilip ako sa safe zone ani. Basig layo na ko, layo na ko sa lingin, layo na ko. Mulupad sa kuani, mobalhin sa kuala ni aning area. Padto ko sa pikas bato. Daghan jud salamat sa nag-subscribe diha sa akoang channel. Mulupad sa ko diri sa pikas, manhin sa ko diri kay diri ko maghapa-hapa sa babaw ani kay para siguradong dili ta makita. Diha ta maghapa-hapa, magsilip-silip ta sa kalaban. Kay parte na yung delikado ani kay gamay na lang kayo ang safe zone lingin. Gamay lang ang safe zone, diri ko nagpahapa mga katambay. Silip-silip ko basig may kalaban unya ba. Maigo unya tong lubot, kinahanglan gyud magtuyok ta perminti. Mo paminaw jud ako delikado kay Kura Isay versus daghan kayong kalaban nato. Atong laban kalaban napa sa dusi ka buok. Kasagaran basig nagkuyog ni sila luoy kay kugangatan ani. Murang nihapa jud ko sigurado diri. Diri bitaw pahapa. Daghan di salamat sa subscribe diya sa akuang channel ha. Ay gyud mo pagsawa sa akuang channel mga katambay. Kay magsige ra gid dula, sige malingaw din mo sa mga tirada, mga istorya na to.
Airdrop has been
Diha basig may kalaban diha, basig silip-silip sa ta, basig kita kay kalaban tutuyok na to atong armas diha, labi kay tirada na. Sige na, tirada na tagtama diha. Hmm, basig makakita tag kalaban diha, makasilip tag nay kalaban. Silip-silip sa jud ta, tuyok, tuyok sa tirada, tuyok sa tuyok sa nakulbaan ko basig may kalaban ba.
The safe zone is collapsing.
Kulbaan ani kalaban ba kay naabot ang supply mo amo gyud tuyo nila. Silip-silip sa ani pag-ayo. Murag makita tay kalaban ato ra kalaban, ato ra kalaban, ato ra kalaban. Hmm, hmm, hmm. Tuo ka kaigo ka, tuo kaigo ka. Hmm, goodbye.
Last five teams.
Tuo mo, tuo mo, tuo mo kaigo mo nako, ha? Silip sa tagamay, silip sa tagamay, napanik kauban, napanik kauban, napanik kauban, napanik kauban. Silip sa tagamay, ambak-ambak sa, ambak-ambak sa, oh, papa na punta, kay basig may kalaban jud, nani kauban ba? Naman jud ni kauban, siyempre magkuyog jud na sila. Isa ko na kuwaon na agad lahat bala. Tirada sa tagtaman din, daghang salamat sa subscribe sa akuang channel. O to na po lagi, na po lagi kalaban. Wala, gawas. Mm, mm, igo ka lagi. Mm, iyang jud karon. Mm, kamo. Tuo mo jud igo. Mm, tuo mo jud igo. Iyang jud mo. Oh, hagbang isa. Hagbang isa. Iya ikaw gipalipadan ko missile nung sana. Sa palupad na patay ko. Nawa na di naman ko katira, di ko katira. Nung sana.